Ah, may buntag nasab ka na sab ka natong tanan kini si Mr. Jimbo sa kahanginan maingbuntag buntag ka rin tanan ani ay usapot ka interview sa so nahitabo kahap kung adlawa po sa uh, kini nahitabo niya itong Merkulis sa so, miaging siman ah, ah, Merkulis sa kahanginan nga midangup siya sa ako ah sa kagwardiya kini ngayang kuklimahan ni ini ngayang midangat siya ngadto sa maong hindangpan nga nag natingala ya, nakapusil siya o sa kakawatan Natingala siya nga wala daw mabuto ang iyahang siyatgan apan nahagba ang maong kawatan. So, labaw sa kong naglibog. Ano nga no na, na ang kawatan nga wak mabuto ang iyahang siyatgan So, may istorya sa kuwa. Unsa man ni sir, Gamhanan ang maong siyatgan o ang ang bala o ang kawatan o ako ng inan, guard naigot mo kawatan o, o sir igo sir mo nga ko sa imo ha tungod kay ngayon ko kasalbaran ani na ma dili unta ko ma hinung ah uh, ma piso mong jud ani sir ang ko sige ato ang taga ano kung taga karon pagod na diin ang iyang problema nga nakapusin siya sa katawatan na problema siya asas siya ay ni damok siya ka na po so ang usan akong makaistoryan kay ni buto mang kaha aw ni igo magha ang nga wa mo buto ang imong syat so kini may tingin siya nga adon nagit So ang imuhang ara kung ikaingon ani ikatambag istorya ba kami mo guard Ang imuhang kabungol bungol ay, Na Naigo ang kawatan na wala mo buto imong So may tingin na nga walay gamhanan kundi ang imong kabungol. So, kung ngayon ka man natungkuan, tambag na dugang. Ang akong ikatambag, kahatag ka mo nga. Po, tambag, kahatak, o sa ko ka, doktor. So, magka-check up ka dito sa sa ato ka sa akong pisina. Magka-check up ka. Tungod kay kinidili ni imong Ini normal nga paghitabo sa inyong kinabuhi isip d'ya pagkapatay ka eh gorja pagkawatan ang imuhang ipusin ang imong problema ang imong pusil nawa man buto pero namatay ang kawatan kini kinahanglan nga magpa-check up ka dangop ka dito sa opisina aron aron magpa-check up ka dito sa ospital ya ako siyang ipangutan ha kung Abil ka kasi tanang adlaw ayaw lang pagtago. Kay e, tagaan tanig aksyon ng mga problema. So ako sa ipamutana nga pagpa-check up sa doktor para masulbad ini problema. Ang yang tubag kun sa dok. O sir. Sa to ingon ni mo sir. Tirahon sa duol maigo sa layo. Ikot sus mo na magsilbi ni. O sige, ang nga, tagaan na, tagaan na lang kayo Asistan nga makahatag ka nyo ah, tagaan o payo nga pang ah, pang dungog. Okay. Basta ko, murag. Nabungol po kapel. Jesus Maria. So din hindi na ako kutog na unang ipadala so, sa kagwardiya nga nakapusil o kawatan nga wak mong tuyang siya. Ini tagaan ng aksyon unang mga pipila ka oras. Dinilang kukutob. iyong magsisibir sa kanyang ilan. Mr. Dreamboy, naghang salamat.